Napadaan ako, mabango-bango eh. Yung pala, may bulaklak na itong tinanim ko. Ah. Uy! May mga bulaklak na. Pero bakit parang late? May bulaklak na yung suha. Matamis ito eh. Uy, di ba napakaraming bulaklak? Tas doon sa medyo taas-taas. Ayun, meron na siya. Ayan, meron na. Tapos doon pa sa malapit sa yero. Meron na rin, oh. Ay, di ba? Medyo malaki na ngayon nandoon eh, oh. Oh, medyo mataas kasi ito na. Ilan taon na to? Siguro may 5 taon na ngayon lang siya namunga. Kasi nilinisan namin dito sa baba. Kaya siguro namunga na. Kakatuwa naman.